Makalipas ang ilang araw matapos tumama ang magnitude six point nine na lindol sa Cebu, patuloy pa rin ang paghilom ng mga sugat na iniwan nito sa mga residente ng lalawigan. Ang kwento ng ilan sa ating mga kababayan alamin natin sa report ni Sofia Potenciano.
Bitak-bitak na mga gusali, sira-sira na mga kalsada, mga residenteng balot ng takot at pangamba.
Magsige ko uyog-uyog og yuta.
Yan ang naging resulta ng pagyanig ng lindol na mayroong six point nine na magnitude sa Bogo City, Cebu noong ikatatlumpu ng Setyembre. Libo-libong buhay ang naapektuhan. May mga pamilyang labis ang pagdadalamhati at hinagpis dahil sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Kagaya na lang sa barangay ng Binabag sa Bogo City, kung saan labing isang magkakamag-anak na nakatira sa paanan ng bundok ang sabay-sabay na nakaburol. Karamihan sa mga biktima, mga bata. Nagtatrabaho naman si Mark Malinaw sa Cebu City nang mangyari ang lindol. Agad siyang umuwi sa kanilang tahanan para alamin ang kalagayan ng kanyang mag-iina. Ngunit pag-uwi niya, iba ang sumalubong. Mga labi ng anak niya na na-retrieve mula sa nasira nilang tahanan. Ang kanyang asawang si Giselle nakaligtas pero may mga sugat sa ulo at katawan.
Yung mga bato sa babaw ng bukid na nahulog po sa balay namin. Ang dami yung mga bato, malalaki. Yung pagka hagsa sa mga bato, ma'am, andun sa balay ko. Ano, bagsak lahat. Siya lang ang nakasurvive.
Kuan, tulog na po ang dalawa. Dayon ako ma kanang mo katay pagtuog nako. Then to nakamata sila pag uyog mot ang kining isa akong gihalog. Then kining isa mo actually ingon siya ma. Then kusog man kay impact. Ligid ang bato mo to wala mi nakagawas sa balay.
Hindi na nais ng mag-asawang bumalik pa sa kanilang tahanan dahil binalot na nila ito ng mapait na alaala. Sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa animnapu't walo ang bilang ng mga nasawi sa Bogo City. Kasama rito ang pitong katawan na na-retrieve sa gumuhong housing unit sa Barangay Polang Bato, Bogo City, Martes ng gabi.
Kaya namin maano, madiretsong buksan yung pinto namin, sa bintana na yung iba dumaan. Hirap kasi yung pangyayari, umabot yata ng mga ten minutes. Sobrang lakas pa. Nagwe-wave na yung mga bubong.
Ayon kay Neralyn Montejo, residente ng Barangay Polang Bato, kabilang sa mga biktima ang isang ina at kanyang dalawang anak na babae, isang senior high school student at isang grade six. Nasaksihan ni Neralyn ang pagsagip ng ina sa buhay ng kanyang mga anak at asawa. Aniya, pasan ng ina ang bubong mula sa kanilang gumuhong bahay para hindi ito bumagsak ng tuluyan.
Di nga siya bumitaw, ma'am, hanggang pag, uma, pag ano pa, umaga pa. Doon na siya namatay sa ospital. Di siya bumitaw para mabuhay yung asawa niya at mga anak.
Sa laki ng pinsalang tinamo ng Bogo City, tiniyak mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tuloy-tuloy ang tulong ng pamahalaan. Aniya, hindi lang ito panandaliang pagresponde, kundi hanggang sa tuluyang makabangon muli ang Cebu. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.